Sa gitna ng dalawang bagyo at pinalakas na habagat, kabilang sa mga tumutugon sa relief and rescue ang Philippine Red Cross. Makakausap natin ngayon si Chairman at C E O Richard Gordon. Chairman, salamat po sa inyong oras at sa pagtanggap ng aming imbitasyon.
Thank you for having me, Menchu. Always a pleasure to see you and your team.
Well, I wish eh, we were uh, talking uh, during better circumstances kasi uh, medyo busy po kayo ngayon, no, with all of the calamities that are happening uh, all over the country. Ano po ang kabuuang assessment ninyo sa, apek- sa epekto ng malalakas na pag-ulan nitong mga nakaraang araw? Uh, lalo na sa pinsalang dulot ng sunod-sunod na weather disturbances mula sa Bagyong Crising, uh, sa pinalakas na habagat, at ngayon sa Bagyong Dante at Emong naman.
Unang-una, tama yung sinabi mo, weather disturbance lang yan, ha? Hindi pa bagyo yan. Ha?
Mm-mm.
Ibig sabihin, ito ay monsoon rains lang ito brought about by Crising na nagdulot ng napakalalakas na ulan at baha at ngayon nahihirapan ng bayan. Uh, although I'm still thankful na ang namatay eh, a little over six people, siguro mga nine people or eight people ang namatay so far. Uh, ang missing eh, so far, ang, ang namin ay anim. So, but certainly a lot of suffering because uh, gumagalaw ang mga tao, delikado sa diseases because maraming diseases ang idudulot ng mga floods like leptospirosis, no?
Mm-hmm. Mm. Yes.
Maraming hirap na idudulot yan, maraming possessions na na na, na natamaan, magpapalit ng tao na mga kailangan nila sa bahay.
Mm.
So, yun ang mga uh, aabutin natin ngayon. Kaya dapat yan ay address ng bayan.
Based on your assessment, aling mga lugar po ang pinaka-apektado?
Ang pinaka-apektado ngayon ay uh, uh, Quezon City.
Mm-hmm.
Uh, dahil sa mga ilog natin dyan, yung dinala ng Tullahan River, yung uh, La Mesa Dam, umapaw. Uh, itong ating uh, uh, Valenzuela, Marikina, Rizal, San Mateo, Pasig, uh, dahil sa tabi ng mga bundok yan, ng Antipolo, Antipolo yung Sierra Madre, uh, San Fernando, tinamaan ng mga bundok ng Central Luzon, uh, Ipo, Ambuklao Dam, yung ating uh, Pampanga, Tarlac, tinamaan niya, Pangasinan, Negros Occidental, uh, may tinatamaan ng La Union, uh, pero meron tubig rin dyan.
Mm.
Some parts of uh, uh, doon sa eastern uh, part ng Visayas, uh, yung uh, natamaan ng landslide. Sa Antique, tinamaan rin ng landslide pero konting bahay. Sa Baguio, may mga uh, gumalaw dahil sa pagka maraming ulan, gumagalaw yung bundok, may bumagsak na malalaking bato, buti lang konti lang tinamaan.
Mm-mm.
Pero certainly, uh, may mga dulot ng baha na inaabot uh, hanggang Mindanao. So, uh, we're still calling our chapters because certainly, pagka ganito, ang mapalad kami na yung mga chapters namin all over the country nagre-report pa hanggang ngayon at wala pa naman sinasabing masamang nangyayari sa kanilang lugar.
Mm-hmm. Well, ngayong may dalawang bagyo na sabay na nakakaapekto sa bansa, ano po yung mga pangunahing prioridad ng Philippine Red Cross sa ngayon?
Well, uh, meron kaming, kung dito yung tinatawag kong predict, plan, prepare, practice.
Mm-hmm.
Saan tatama yung bagyong yan? Anong prediction natin? Ano dapat ang ihanda dyan? Uh, uh, meron na ba kayong bag? Uh, go bag, no? Uh, at kung lalakad kayo, tawagan nyo na yung kamag-anak nyo kung kayo mag-evacuate. Uh, o halimbawa, uh, yung mga dadalhin nyo sa mga kamag-anak nyo para hindi na kami maghahanap pagka nawala kayo. O pangalawa, are you, are you already safe on high ground? Yung bang mga gamit namin, nakakasa na ba? Kasi nakakalat yung aming logistics eh.
Mm-hmm.
Yung mga pick-up.
Okay.
Halimbawa ngayon, nagpapa-order ako ng dagdag na mga six by six trucks.
Mm-hmm.
Para kasi ang, ang, ang anticipation ko, dadami pa ang baha. Lalakas pa ang tubig. Kung wala ka six by six trucks, maaga ang ilulunsad mo para maibaba mo na yung mga tao. Mas marami at baka marami pang mamatay. Kaya kailangan magdagdag tayo by six trucks para mailabas kagad ang mga tao.
Okay.
Eh kung maglulundagan niya, sabay-sabay, baka may masagasaan pa yung six by six truck pagka huli na ang lundagan.
Mm.
So maraming dapat ihanda, yun ang predict natin, no? At yung plano, uh, yung early warning, dapat lahat ng tulay, meron na yung measuring yardstick, yung mga tabi ng ilog. Dapat yun ang una, yung ba may warning system ng mga sirena, pito, para pag pumito na, lakad na.
Mm-mm.
Dapat sabihin ng gobyerno, pagka ganitong oras, hindi pa kayo lumilipat, kayo, hindi na namin kayo kukunin, then malulunod yung mga save sa inyo. Dapat ganun eh.
Alright.
Firm.
So, so aside from uh, yung mga recommendations na yon, uh, Chairman, sa, sa, based on your observation, ano po ang pinakakailangan ng mga naapektuhang komunidad sa ngayon?
Firm ang gobyerno.
Lalo na po yung mga uh, binaha o hindi pa rin nararating.
Well, yung hindi pa nararating, kung isolated sila, kailangan dala ng pagkain yan, dahil hindi makakabili yan eh. Alam mo naman Pilipino, isang kahig isang tuka, di ba? Usually, ang ginagawa namin yan, nagdadala kami ng pagkain doon sa mga bahay nila.
Mm-hmm.
Uh, nakakarating naman kami dyan. Uh, pinag-utos ko na yan doon sa aming uh, disaster management team, i-identify yung mga area na hindi nakakapag, uh, nakakabili ngayon dahil yung supply na putol eh, di ba? Uh, yan yung mga nasa high areas, pero yung baba, punong-puno ng tubig, hindi makapasok. Kaya dapat magdala ka ng pagkain doon sa malapit sa kanila.
Mm-hmm. So food.
Uh, mga sarado ang palengke, halimbawa, hindi na makabili, no? Uh, pangalawa, yung mga walang kuryente, uh, hindi makakapagluto o Uh, yung mga lugar na yan, hindi makapag-deliver ng L P G. Uh, ayan, dapat titignan mo yan kung ano ang kailangan nila. Yung mga dapat i- ilikas dahil may sakit yung mga tao dyan. No? Babantayan mo rin yung hospital. Uh, ilan ang mga may sakit sa hospital na dulot itong bagyong ito? Ilan ang may mga pneumonia? Ilan ang may mga tao na uh, may sakit na dapat tulungan, na uh, ng leptospirosis, halimbawa, no?
Mm. Okay.
Uh, at dapat alalayan rin ng tao dahil hindi natin namamaya, marami natutukan na nare-report. Eh. Uh, alam mo, kung balik kung mga python, hindi naman, uh, hindi naman may, may poison yan. Pero kung sa mga tabi ka ng mga bundok, katulad sa Subic, may mga da, uh, dahong palay, poisonous yun.
Mm.
Pag natuka, hindi mo alam, uh, makakamatay yun. Hindi na nare-report yan. Kaya nga, I'm always curious about that. Kaya gusto ko magtayo rin ng Red Cross ng poison center. O kaya yung mga na-electrocute, hindi natin nakukuha sa statistics yan.
Mm.
Kaya dapat meron tayong mga clinic, dapat tinuturuan ng tao na patayin na ang kuryente pagka ganyan para wala na ma-electrocute.
Alright. So para po sa mga residenteng stranded o natrap sa kanilang mga tahanan dahil sa baha, um, ano po ang dapat nilang gawin at paano sila maaring humingi ng tulong o rescue mula sa Philippine Red Cross, sir?
Napakadali lang eh. Sa Red Cross, one four three. Oh, I love you.
Mm-hmm.
No? Dial one four three. Kahit nasaan kayo, nasa sulot, dial nyo one four three, sasagot dito sa amin sa Operation Center. Usually, may ambulansya kami doon o meron kami equipment doon, meron kaming susundo sa inyo doon. Kung wala kaming gamit doon, kung makukuha kayo, mag-hire kami ng equipment para sunduin kayo. Meron kaming ganon.
Okay.
Pero huwag na kayo magtutukso. And the best thing is help yourself. Kung makakalikas kayo, ba't pa kayo hingi ng tulong? Lumikas na kayo kagad. At pag nandun na kayo sa evacuation center, kung wala kayong makain, tumawag pa rin kayo sa one four three. Then tutulungan pa rin namin kayo. That's what we're there for.
Alright.
one four three is the uh, uh, national code ng Red Cross para matulungan kayo. Kay dugo, kay ambulansya, kay pagkain, makakatulong kami sa inyo.
At panghuli po, paano po makakatulong ang publiko sa mga uh, disaster response efforts ng Red Cross? Kung gusto nilang mag-donate o mag-volunteer, uh, ano po ang pinakamabisang paraan, sir?
Well, you can always go to sa B D O. Uh, ayan, uh, i-, i-, binobroadcast namin, napakita namin sa inyong T V. Metro Bank, Security Bank, P N B, B P I. Sabihin nyo lang, magbibigay kayo sa Red Cross at kunin nyo yung deposit slip nyo, and then you can call up one four three and say, nagdeposito kami. Sabihin nyo yung deposit slip nyo, aabangan namin yon at makukuha namin yan sa mga B D O, B P I, Metro Bank, Land Bank. Uh, at papadala namin kayo kagad ng resibo para alam namin, alam ninyo natanggap namin yan.
Alright, maraming salamat, Philippine Red Cross Chairman and C E O Richard Gordon.
Menchu, uh, keep faith. Uh, let's keep together, okay? Thank you very much.
Most definitely. Take care, sir.